Yan guys. Door jam yan guys, door jam. Door jam guys.
Humana guys. Grabe talaga guys.
Pang twenty-six floor to mga guys. Ayan guys. Hey. Ayan guys oh. Yan. Maambon ngayon guys. September twelve. Maambon sa Maynila mga guys.
Hmm, mama na rin. Umuulan ng Maynila.
Kasi sitwasyon sa traffic mga guys oh. Ah, moderate moderate traffic mga guys. Moderate traffic. Hindi yung heavy traffic mga guys yan no. Dumadaloy pa kasi mga sasakyan mga guys. Kaya moderately siya. Monument of Bonifacio, Andres Bonifacio mga guys yan no. Yan siya guys. Monument. Monumento Caloocan mga guys.
Times three guys.
Magawa pa yung isa guys oh. Pakyawan to guys, pakyawan. Yan, nakantuhan na yan. Uh, ready sa kantuhan na yan. Gawa ko, gawa namin guys oh. Yun sa kabila pa oh. Yan. Yan guys, train yan guys oh. Train yan siya guys. Yan. Train. Dito lang kami sa yan guys oh. Napakalalim. Building to guys eh. Building. Ayun guys, yeah guys oh. Ayun na ang train.
Forward.
Yan. Cubao.
Rin mga guys.
Cubao siya guys. Divisoria, natakpan lang ng ulap. Doon doon maraming building oh. Yun Makati yun, sentro ng Maynila, Makati City.
Alas tres na mga guys. Mga guys, alas tres na.
<laughs> Yan Baseco guys, oh. Delpan. Yan siya mga guys. I-update ko lang kayo mga guys. Yun, mga malaking building doon guys, oh.
Okay guys.
Maambon lang, di makikita. Moderately pa rin yung ano, traffic guys. Moderately. Sa Monumento.
Mga guys.
So guys.
Ingat muna kayo mga guys.
Thank you for watching mga guys.
Grabe daw!
Yes sila mga guys, oh. Patuloy pa rin ang ano,
Tuloy pa rin ang ikot ng mundo guys.
ang gawa. Uh, gawang construction workers mga guys.
Yan na sila mga guys.
Thank you for watching ulit.